Na nga guys, ako'y mag gagayat ng pantoppings. Meron tayong strawberry at meron tayong lemon pang design ba sa baso, yung katulad sa mga nag-outing, o diba? Yung nag-outing yung merong ano sa tabi, tapos may ano sa da, may ano, may dahon doon sa gitna ba guys. Eh eto, ang toppings natin nasa ilalim. Yan. At lalagyan natin sa ilalim at sa ibabaw. Kaso, ang iba ibulok na ba? Bulok na. Sasayang laang. Sasayang laang dito guys ang prutas ba. Bibili-bili sila ng daming-daming ganare. Tapos eh sasayangin laang. Eh di pera yan.
Kuno.
Samantalang sa Pinas eh, naghihirap doon at ano.
Pinas, bawal mag.